Alam nyo ba, bakit mas madaling matukso ang mga politiko sa corruption? Kasi hawak nila ang dalawang pinakamalakas na corruptors ng tao, pera at kapangyarihan. Sa psychology, may tinatawag na money priming effect. Ayon sa Journal of Experimental Social Psychology, kapag naaalala o nakikita ng tao ang pera, mas nagiging makasarili siya at mas bumababa ang empathy. Sa neuroscience naman, ang power ay nagbabago sa utak. Ayon sa University of California, Berkeley, ang mga taong nasa kapangyarihan ay mas nagiging impulsive at mas mababa ang kakayahang makaramdam ng guilt, parang nagiging neurobiological blind spot sa moralidad. At sabi nga ni Lord Acton noong eighteen eighty-seven, power tends to corrupt and absolute power corrupts absolutely. Kapag hawak mo ang kapangyarihan, lalo kang nanghihina sa tukso. Kaya, mas mataas ang risk ng corruption kapag nasa posisyon ka. Hindi ibig sabihin na lahat ng politiko ay magnanakaw. Pero, sabi ng history at science, kung saan may pera at kapangyarihan, naroon din ang tukso at ang corruption.